Daily habits na nagpapaitim ng kilikili, baka guilty ka dito. Number 1. Sobrang pagkuskos. Meron po kasi tayong tinatawag na friction-induced hyperpigmentation. Ang nangyayari, nai-irritate yung skin sa kilikili mo na nagsasanhi ng pangingitim. Next! Ang paghahit po kasi pwede yan mag-cause ng maliliit na punit sa balat mo. Ang resulta nun, pwede po mangapal yung balat sa kilikili at mag-develop ng tinatawag na chicken skin. Next! Mali yung deodorant mo. Okay lang naman gumamit ng deodorant pero dapat hindi masyadong strong yung kanyang amoy. Meron po kasi matatapang na chemicals, yung mga scented na deodorant na pwede mag-cause ng pangingitim ng kilikili. Masikip yung damit mo. Pag masikip yung damit, nagkakaroon pa rin ng friction, ang resulta mangingitim. Ito, sikat na sikat, paggamit ng mga toothpaste at baking soda. Again, matatapang po yung mga chemicals na yan at pwede mag-cause ng irritation sa kilikili. Last, posibleng meron kang hormonal problem. Pag may problems po sa hormone tulad ng diabetes o kaya PCOS, ang nangyayari, tumataas po yung melanin production sa ating kilikili na pwede mag-cause ng pangingitim. Kung may tropa ka na gusto pumuti ang kilikili niya, share mo tong video na to para maiwasan yung mga habits na to.